Araw po sa ating lahat, mga kapatid. Kami po ay nagpuputol ng mga lilinis po tayo ng damo dito sa lote ni Kuya Lito. Pipinlay mo ganyan, okay? Pinost.
Yan, nagdadamo po sila. <laughs> Yan. Dadamo po sila sa ano, bakuran. Yan po. Po si Kuya Renzo. At ito naman po si Pastor Sammy. <laughs>
Hello.
Hi ka naman dyan, Kuya Renzo. <laughs>
Terus sayang natin.
Hmm, daming damo. Ang tataas na. Mas mataas pa sa kanilang dinad na nagdadamo. Yan si Kuya Renzo. Ito si Pastor Sammy. <laughs> Yan. Yan po. Nagdadamo po sila. Nagdadabog na po. Nagdadabog po sila ng kanilang dinadamo.
Hello guys. Ah, uh, namimiss ko lang yung ano, namimiss ko lang yung ginagawa namin sa probinsya. Mga bata pa kami, binatilyo pa kami from nineteen eighty-two. So, mula nung ako'y nagpastor, hindi na ako nakapagputol ng mga puno, mga ganito. So, ngayon, uli, nakapag, uh, nakapag ano, uli tayo. Okay? So, medyo makapal. Palagay ko, mailang taon na ito, matagal na itong, ano, na hindi pa siya na, ano.
Yan. Ito naman po si Kuya Renzo. Yan. Ang dami po silang dinadamo.
Hmm. Nagbabalag ka kung saan saan ka nakatingin.
Yan. Yan silang dalawa nagdadamo. Ang dami. Yan, silang dalawa yung nagdadamo. Napakati pala dito. Yan, si Pastor Sammy. Si Kuya Renzo. Yan, dami nilang dinadamo. Yan, Pastor Sammy. Daming diaper pala dito. Yan.
Yan, madami na silang damo. Pero napakataas ng damo. Yan si Kuya Sammy, ito naman si Kuya Renz. Yung dinadamo nila, ang taas. Yaan. Kanyang kataas ang dinadamo nila sa ating church.
Alam nyo, mga kapatid, nakakahingal. Hindi pala madaling mag magdamo, maglinis. Ang ganyang kakapalan damo. Hindi madali. Nakakahingal. Kailangan matalim ang itak mo. Kasi pagka hindi matalim, wala. Mapapagod ka lang. Ah, kaya hindi madali kasi iba-ibang uri ng damo. Merong matigas, may malambot. So, kaya kailangan ma, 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 matalim ang iyong itak. So, ganun din yan sa buhay. Pananampalataya natin. Kailangan uh, matalim ang Word of God. Kailangan ay matatag tayo sa pananampalataya. Kailangan malakas ang ating pananampalataya para kaya nating uh, maipahayag ang salita ng Diyos kasi uh, ang mundong ito, ang tao ay parang dinamo na, no? Parang ang daming damo ang tao, yung tinubuan na ng kung ano-anong damo ang tao, no? Kasalanan. Kuya, huwag mong anuhin. Gulay natin mamaya yan. Kaya ganun po ang buhay ng tao. At uh, guys, uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag uh, uh, lilingkod sa Diyos. Alam ko hindi madali, pero kaya naman din eh. Oh, kahit na mahirap, kahit matigas, pero pag tinrabaho, kaya naman. So kailangan may karet ka. Ang purpose ng karet para mabilis. Tapos hindi ka mangangawit.
Matangay ang ganun. Yan ang ginagawa nila. At yan naman si Karenzo.
Mga bakal dito.
Bebenta yan eh. Yan po, ang dami po, ang dami pong mga damo, ang tataas.
Ilang minuto na.
Six po.
Salamat sa inyong panonood sa aming video. Nagsisimula pa lang kami. Yan, si Kuya Renzo. Ayan. At salamat sa aming cameraman, si Ate Jewel. Kasama namin si Sandra. At uh, ayan, tayo ay patuloy na naglilinis. Kasi ang kapal na ng damo, baka kung ilang taon na ito.